Lang natin na mga biik guys. Uh, ano sila? Mm, eight head, ano, nine heads sila. And then, dito na naman tayo sa, ano, ah, pagkawalay na sa kanila guys. Uh, upang hindi tayo masyadong mapipressure sa uh, kanilang ano, pagkain. So, tinuturuan natin sila kung paano uh, ano, kakain ng mga panghimagas or merienda nila guys. Ayan sila. Oh, ang healthy nila guys. Ayan, sa pagdede na nila. Ayan, nandyan sila guys. And then, o, tingnan nyo guys, malaki na sila guys. Uh, ano sila at the age of two months. Ayan. So, two months sila guys. Ay, tingnan nyo naman guys, oh. Uh, ang lalaki ng mga likuran at saka yung mga puwitan nila guys. Tingnan niyo guys. So, yan yung kagandahan guys pag uh, kulang ang ating ano, uh, kulang ang ating budget para sa kanilang pagkain. So, tinuturuan natin sila kung paano sila kakain ng mga damo. At least for saving na rin guys. Ayan. Tingnan nyo guys, kahit na ano, kahit na wala tayong sapat na pera financial para pangpakain sa kanila, at least nung maliit pa sila, tinuturuan na natin sila kung paano ba sila uh, kinakaya ng kanilang sikmura yung mga uh, dahon-dahon. So ayan, tingnan nyo guys, kahit wala tayong pera, pwede natin silang pakainin ng ano, mga kahit ano lang na nandyan sa ating paligid. Tingnan nyo guys. Ayan. At the age of two months, tingnan nyo ang lalaki na nila guys. Kasi nga, tinuturuan natin sila sa pagpapakain ng kahit ano. And then, ito na naman yung ating second batch. Yan yung ating mga lilitsoni na guys. Tingnan nyo guys, oh. Observe niyo yung mga pakain ko dyan guys. Tingnan nyo guys, diba na yung mga dahon-dahon din yan guys. Kasi, uh, nire-ready ko sila kung sakaling man maubusan ako ng pang ano, pambili ng feeds. Ayan. Yan yung tinatawag na mixing. Ayan, tingnan nyo yan. Ayan yun.